Hi guys! Welcome to my mini vlog! Maaga pala tayong gumising at wala tayong gagawin kundi maglalagay lang tayo ng mga Christmas decor kasi matagal ko na tong plan nung September pa pero hindi ko magawa-gawa kasi nga naghahanap pa ako ng time. Chine-check ko nga dyan yung mga pwede nating ilagay at yung mga sobrang luma na ay ito-throw na natin. Alam nyo ba guys, itong aking Christmas tree ay magto 20 years na rin yan dito sa SG. Ito kasi yung unang Christmas tree na binili ko dito sa Singapore. Actually, gusto ko na sana bumili ng another Christmas tree. Kaya lang, maganda pa talaga to at may sentimental value siya. Parang the more na matagal siya, parang hindi ko siya ma-let go. Maganda talaga yung quality na itong Christmas tree kasi hindi siya basta-basta naglalagas. Ayan nga guys, kailangan talaga dyan, ihiwa-hiwalayin nyo yung mga leaves niya. Leaves ba ang tawag dyan? Ayan, gaganyan nyo lang, paghihiwa-hiwalayin. Basta gandahan nyo lang pagpapahiwa-hiwalay dyan. At bago nyo ilagay nga pala ang inyong Christmas light, kailangan i-check nyo muna kasi kadalasan dyan sa mga Christmas light na yan, pag masyado nang matagal, hindi na siya umiilaw. Sayang naman yung effort nyo. Kung nailagay nyo na sa Christmas tree, yung pala hindi gumagana. At huwag nyo tipirin ng Christmas light kasi yung buhay ng Christmas tree nasa Christmas light. Proven na yan guys. At lagyan nyo yung kaloob-looban ng Christmas tree ng Christmas light. Sa mga Christmas decor na maalikabok, katulad niyan guys, kailangan nyo lang ng makeup brush. Yung mga hindi nyo na ginagamit na makeup brush, ayan ang gamitin nyo, mas maganda. Kung napansin nyo, napakabago pa o hindi pa nagagamit yung mga Christmas decor ko. Kasi nga guys, bumibili ako ng mga Christmas decor is yung tapos na yung Pasko. Kaya naka 80 or 90% off na yan. Buti na lang dumating na rin tong aking Jurassic, kaya tinulungan niya na ako magkabit niyan para mapabilis nga naman itong ating ginagawa. Nagkakabit nga lang pala ako ng Christmas tree pag dito kami magpapasko sa SG. Kadalasan kasi guys, sa Pilipinas kami nagpapasko, kaya hindi na ako nagkakabit ng masyadong maraming dekorasyon pag hindi kami dito magpapasko. Ibang-iba pa rin kasi talaga guys yung Pasko sa atin. Feel na feel mo yung Pasko. Dito kasi hindi masyado, walang masyadong gift giving. At hindi rin uso yung nagpupunta yung mga inaanak sa mga ninong at ninang. Unlike sa Pilipinas guys, maaga pa lang nakapila na sila para manghingi ng pamasko. And finally nga guys, natapos na natin yung task natin for today. Ayan guys, thank you for watching. Follow for more.